Hindi na para magantay ng December, mga mare, para magpa-rebond, kaya tara, samahan niyo ako dahil ilang araw na lang ay darating na si Mister.
Tara, get ready with me for today's video.
Matatapos na naman nga yung 8 months na kontrata ni Mister sa barko, mga mare, kaya hindi tayo papayag na hindi tayo gaganda pag uwi niya. Chares. Kaya nga for today's video, mga mare, ito nag-ready na nga ako, nag-apply na nga ng sunscreen ni Miss Chong tsaka nga nitong lip tint ni Ever Bilena. Hindi naman, mga mare, na panggabi nga yung trabaho ko at hindi nga ako masyadong lumalabas ng bahay. Bukod sa hindi na nga nadidiligan ay hindi na nga rin naaarawan. Chares. So yun na nga, mga mare, bukod nga sa lip and cheek tint na ginamit ko, gumamit nga rin pala ako nitong lipstick na na-order ko sa TikTok. Sobrang ganda nga nito, mga mare, pinromote ko na nga to dun sa dati kong video at tignan nyo naman, nakakaputi talaga siya. Code 001 nga yata yung code nito, mga mare, kaya nga tignan nyo na lang din, maglalagay ako ng link sa comment section mamaya. Napagdesisyonan ko na maligo dyan, mga mare, kasi nga diba na pag nagpaparebond ka, sabi nila after 2 or 3 days ka pa nga raw maliligo ulit ng buhok. Yung iba ganun yung ginagawa, mga mare, yun na nga rin yung nakasanayan ko dahil sabi nga nila para nga mas kumapit daw yung gamot na in-apply nila, hindi ka maliligo ng mga 2 or 3 araw, ganun. At dito lang din naman ako magpaparebond, mga mare, malapit sa amin dito ngayon sa Great Mall kay Madam Marla. So okay na nga nila ako dito, mga mare, dahil dito nga ako palagi nagpapalinis ng kuko, si mama ko, yung mga bata, pag pinapagupitan ko sila minsan dito na rin. Buti na lang, mga mare, at maaga nga akong pumunta dahil alam nyo naman pag sa mga salon pag magdi-December ay sobrang dami ng tao. Tuwang-tuwa nga ako, mga mare, dahil pagdating ko ay ako na agad, in-apply na agad nila yung gamot na pamparebond. Siguro nagantay lang ako ng 30 to 45 minutes dyan, mga mare, at pagkatapos nga nun ay binanlawan na nila. Kung ako sa inyo, mga mare, sa mga oras na to ay magpa-rebond na kayo dahil Diyos ko pag nga December kayo nagpa-rebond ay sobrang dami na ng tao sa mga salon. Kung dumaan nga to sa wall mo, mga mare, ito na nga yung sign para magpa-rebond ka na, itag mo na si Mister. Nililibang ko na nga lang yung sarili ko dyan, mga mare, dahil Diyos ko, alas 3 na ng hapon, hindi pa ako tapos, pinaplantsa pa lang. Sabi nga nung nagre-rebond sa akin dyan, mga mare, sobrang kapal nga raw kasi ng buhok ko, kaya natagalan siyang plantsahin. Pagkatapos nga ng isang oras na pagpaplantsa, mga mare, at init na init na nga yung ulo ko, ay eto na nga, tapos na nga niyang i-rebond at plantsahin. Ready na nga ang mare niyo sa bakbakan na magaganap, mga mare, pagdating nga ni Mister. Chares. Siyempre ba naman mo, mga mare, 8 months ako naging independent woman na ba naman, kailangan bumawi talaga siya sa akin ng bonggang-bongga. So yun na nga, mga mare, after ko nga magpa-rebond dahil umabot nga ng 3 or 4 na oras ata yun, pagka-uwi ko nga ay nagutom nga ako ng sobra. May nadaanan nga ako nagtitinda ng mga lumpia dun sa malapit sa salon, mga mare, kaya ito na nga lang yung binili ko dahil wala nga kaming ulam for today's video. Yan kasi maburi kang malago, kaya nga ngayon lumpia na lang yung inulam mo, naksyota. At kung umabot ka nga sa dulo ng video na to, mga mare, huwag mo nga kalimutan mag-like, share, and follow dahil Diyos ko, marami pa tayong pag-uusapan at pagkakalkalin sa mga buhay-buhay. Chares. Yun lang muna ang aking chika for today's video, mga mare. Maraming maraming salamat sa panonood.